Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanong ng mga kapatid natin, mga kababaihan, pinahintulutan ba sa kanilang magdua, magdikir, magsabi ng subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, at bumasa ng Quran na sila ay nasa kalagayan ng kanilang dalaw o kaya ay may dugo sanhi ng panganak? So unang-una po, dito muna tayo sa paghawak nila ng Quran. Sa paghawak ng Quran ay nagkasundo pa ang mga ulama natin na talagang hindi niya pwedeng hawakan ng Quran ng direkta. Ibig sabihin, pwede pa rin niyang hawakan pero may guwantes o may takip yung Quran. Hindi niya direktang hahawakan ang Quran. Pero kung halimbawa may naka-download sa kanyang cellphone na Quran, dito niya binabasa, walang problemang hawakan ito kahit na may naka-download kasi hindi naman po Quran yan, kundi apps lang. Okay, so walang problema doon sa paghawak. Ang mahalaga, may guwantes. Okay, kung cellphone, okay lang yun. Ngayon, ang usapan dito, pagbabasa. So sa pagdudua, sa pagdidikir at saka sa pagbabasa ng Quran, ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama, lalo na sa pagbabasa po ng Quran, ay hindi pwede. At ang kanilang hadis na pinanghawakan ay ang sinabi daw ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na la yaqra'u al-haidu walal junubu min al-Qur'ani shay'a. So, hindi daw pinahintulutan sa isang katatapos lang makipagtalik o nalabasan ng similya sanhi ng panaginip, wet dream, at ang may dalaw na bumasa ng anuman sa Quran. Hindi daw pwedeng bumasa. At yan po ay mahina po na hadith yan. At hindi po yan malakas dahil mayroon po sa nagsalaysay ng hadith na si Ismail bin Ayyash na mahina po siya. Hindi po kinukuha ang kanyang salaysay. Okay? So hindi po matibay yung hadith na tumutukoy na bawal sa babae na may dalaw na bumasa ng Quran. At nabanggit ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, sa dami ng babae sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa dami ng ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga kababaihan, hindi niya isinama sa mga babae na bawal sa kanilang bumasa ng Quran. Sa panahon na si Aisha radhiyallahu anha, nung sila ay nasa Hajj, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Aisha nung dumating ang kanyang dalaw, "If'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra an la tatufi bil baiti illa at tathuri." Sabi niya, gawin mo na lahat ng ginagawa ng isang nagsasagawa ng Hajj, maliban lang sa pagtatawaf, hanggat sa magdalisay ka. Pagdalisay ka na, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, saka ka pwedeng magtawaf. So dito, kabilang po sa pagsasagawa ng Hajj ang pagdudua, pagdidikir, pagbabasa ng Quran, pero hindi binanggit yun ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nangangahulugan na Walang matibay na katibayan na bawal sa babae na may dalaw na bumasa ng Quran. So pwede mong basahin ang Quran, pinabasa mo bilang isinasaulo mo o para sa gantimpala ay wala pong problema. At yan din po ay pananaw ng Imam Malik rahimahullah at kung saan ay wala pong matibay na katibayan na nagbabawal talaga sa babae na bumasa ng Quran. At hindi siya pwedeng ihalintulad sa junub kasi ang junub, yung katatapos na makipagtalik sa kanyang asawa, ay anytime pwede maligo. Iyang may regla, pag naligo, hindi rin matatanggal yung dalaw niya. Pangalawa, hindi niya kontrol yan. Yan ay takda sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang nilikha sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alangan naman na pagbawalan natin sa magbasa ng Quran, hindi naman niya ginusto yan. So, ibig sabihin, walang katibayan, walang matibay na dalil sa dami ng babae sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi po naisalaysay na mayroon siyang pinagbawalan na bumasa ng Quran. So, yan lang po ang konting kaalaman para sa mga kapatid natin na mga kababaihan. Walang problemang magdua, walang problemang magdhikr, walang problemang magbasa ng Quran, walang problemang hawakan ng cellphone na may Quran. Huwag mo lang direktang hawakan ng Quran. May guantes, may takip lang, din basahin mo, wala pong problema. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.